Wala ba kamo mo nakapangutana ng ang mga historian nag-uyunay sa pagsulat nga ang One Holy Catholic Apostolic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Ikaduha, nga nung wala may bisan o sangka credible nga historian nga nagsulti nga ang mga protestanting sikna gitukod o gimugna o gisugda ni Kristo. Kala may atong tubagon, inintak na mga kaigsoonan. Una, daghan sa itong mga igsoon ang moingon nga dili ta mutuo sa history o kasaysayan pero atong sutao nung sa ang pulong history ang pulong history gikan kana sa latin nga pinulungan nga historia nabot pasabot narrative of past events ang pagsulti hitabo, sa nang hitabo adtong kapanahunan og sa grego gitawag sa na og historia nga sa ato pa learning or knowing by inquiry nga sa ato pa pagsuta pagkahibalo pinagi sa pagduki-duki. Ang mga historian manggo, doon na sila mga sources na gigamit. Doon gitawag o primary sources. Adisir na sila musuwat. Kung saan ang primary sources? Ngayon ilang gibasihan sila mga sinuwat. Ang primary sources mo kana ang first-hand testimony or direct evidence concerning to the topic under investigation. Kung saan ang topic ko, ang ilang gitan gitanaw gisuta, doon na gitawag nga pagpangita ni primary sources. Nga doon na gitawag og mga relics or mga artifacts nga mao kana ang primary sources. So sa mga artifacts, mao ang mga sinuwat nila, mga sinina nila o mga butang o laki po sa mga original manuscripts. Nga doon na gitawag og secondary sources. Ang secondary sources mo ni ang mga sources nga gikan sa primary sources o niya may develop wala sila nagkakuha sa primary sources busa dito sila sa sources nga develop na niya sa maugyapon nga gitunan nila nga topiko bot pasabot ang mga historian adunay disiplina adresar sila musulat dunay primary sources o dunay secondary sources kani sa pagtuon sa history adunay pagitawag og tertiary sources ang pagunta na, nga nung man, ang mga historian, nga Catholic Church, ang tinukod ni Kristo, gumikan sa daghanan kayo mga sources, nga pulos gatugan, nga kining simbahan na gimugna ni Kristo. Sunod so, nga pagunta na, wala may historian nga nagsulti, nga kining mga protestante, tinukod o gisugdan ni Kristo, kaya wala sila yung mapakitang mga sources. But pasabot, nag-ugmad ang mga historian pinaagi sa disiplina sa pagsuta sa mga sources. Mao nga ang ayan muto sa history. Ilabi na binagyod karong panahon na kumikan kay duna disiplina nga ilang gihimo ang pagtuon ay pagsuwat ana pagtan-aw sa primary sources o sa secondary sources o gani. Mao kana ang ilang mga resulta sa sinulat matawag na na og tertiary sources. Mangadlaw og hinaot ta katabang ta sa tong pagpambit.